Ito ay kwento ng mga kababalaghan na hindi kayang ipaliwanag at lampas sa ating imahinasyon. Please hit like, share, comment, and subscribe. Si Rufina ay ang nag-iisang tagapagmana ng malaking kayamanan na nagmula sa pag-aalaga ng baka sa Argentina. Noong nineteen oh two, sa edad na nineteen, siya ay natagpuang tila walang buhay at inilibing sa mausoleum ng pamilya sa Buenos Aires. Since her premature burial, she's properly uh, known as the girl who died twice. Ang kwento ng kanyang kakaibang pagkamatay ay isa ring kilalang urban legend sa Recoleta Cemetery. Si Rufina Cambaceres ay ipinanganak sa Paris. Ang kanyang ama ay ang Argentine na manunulat at politiko na si Eugenio Cambaceres at ang kanyang ina ay ang mananayaw na Italiano na si Luisa Bacicchi. Namatay ang kanyang ama sa tuberculosis nung si Rufina ay apat na taong gulang. Ang kwento at pagkamatay ni Rufina ay isang misteryo hanggang ngayon tungkol sa pag-ibig, dalamhati, medical malpractice at kababalaghan. Si Rufina ay lumaki sa isang maharlikang kapaligiran. Ginagawa ang mga bagay na ginawa ng mga kabataang babae noong panahong iyon. Pagbuburda, paglalakad kasama ang mga kaibigan, chismis at romantic dreams. Tulad ng sa isang fairy tale, ang kanyang kagandahan ay nagsimulang makipagkumpetensya sa kanyang ina, na ang salamin isang araw ay nagsasabi na ang pinakamaganda ay hindi na si Luisa, kundi ang anak na si Rufina. Nang mamatay ang amang si Eugenio ay naging malapit sa pamilya ang isang abogadong nagngangalang Hipolito Yrigoyen, na pagkalipas ng mga panahon ay naging isa sa kilalang pangulo ng Argentina. Sa kabila ng pagiging bata sa edad na labing-walo, ay umibig si Rufina kay Hipolito na noon ay limampung taon na. Isang gabi, inanyayahan siya ni Hipolito para makinig ng symphony orchestra. Ang mga sumunod ay bahagi ng misteryong bumabalot sa kwento, iba't ibang bersyon. Excited si Rufina sa imbitasyon. Ang iniisip niya ay magiging opisyal na silang dalawa. Isang kaibigan ang bumisita sa kanya ng umagang yon. Sinabi nito sa kanya na gusto siya nitong iligtas sa kahihiyan, hindi na baling magdusa siya. Ibinunyag ng kaibigan ang alam ng lahat maliban kay Rufina na si Hipolito ay secret lover ng kanyang inang si Luisa. Nakaramdam ng lungkot si Rufina. Sinabi niya sa kanyang kaibigan na masama ang pakiramdam niya, na kailangan niya magpahinga sandali sa kanyang silid. Umakyat siya sa itaas at hindi na bumalik.
Makalipas ang dalawang oras, natagpuan siya ng kasambahay sa kama na tila tulog. Sinubukan nilang gisingin si Rufina. Kinausap nila ang dalaga, hinawakan ang kanyang balikat, niyugyog siya. Makalipas ang isang oras, dumating ang kanilang family doctor. Sa pagtingin pa lang sa kanya, sa pagdampi pa lang sa lamig ng balat nito, ay naiintindihan na niya ang nangyayari. Sa kabila ng kanyang murang edad, namatay si Rufina dahil sa kahinaan. Literal na nadurog ang puso niya. Narinig niyo na ba ang salitang aching, breaking, bleeding heart or broken heart syndrome? O yung tinatawag nilang Takotsubo cardiomyopathy? Na isang temporary heart condition dala ng matinding stress o matinding emosyon. Marahil, marahil lang naman, yun ang nangyari kay Rufina noon. Nang gabi ring iyon, nilibing si Rufina sa mausoleum ng pamilya Cambaceres. Gaya ng nakakaugalian noon, ibinaon nila si Rufina kasama ang mga alahas na pag-aari ng dalaga. Umiiyak at sumisigaw si Luisa, hindi makapaniwala na patay na ang anak na si Rufina. Ang caretaker sa sementeryo ay gabi-gabing umiikot doon. At kinaumagahan, habang naglalakad, ay nakarinig siya ng ingay, malalalim na ingay, na nang tingnan niya ang mausoleum ng pamilya Cambaceres. Nawala sa pwesto ang kabaong ni Rufina. Sa pag-aakalang ninakaw ng masasamang loob ang mga alahas ni Rufina, nagtatakbo ang caretaker sa pamilya ng dalaga. Kinabukasan ay nagpunta ang inang si Luisa at kaibigan nito sa sementeryo at pinabuksan ang kabaong ni Rufina. Puno ng gasgas ang takip ng kabaong mula sa loob at ang katawan ni Rufina na dating nakatihaya ay nakita nilang nakadapa na sa kabaong. Naroon pa rin ang mga alahas ng dalaga, ngunit puno rin ng gasgas ang mukha nito at leeg. Sa ilalim ng mga kuko ni Rufina, naroon ang mga labi ng kahoy ng kabaong. Nauunawaan nila ang nangyari. Nagising si Rufina noong gabing yon. Naalala ang ipinagtapat ng kaibigan. Ang pagkahimatay niya at ang pagkahindik na nasa loob na siya ng sariling kabaong. Pagkatapos na akalain ng lahat na patay na siya, nang gabi ring yon sa loob ng kabaong ay muli siyang namatay, sanhi ng suffocation dala ng kawalan ng oxygen. Nakatayo pa rin ang puting marmol na estatwa ni Rufina sa isa sa mga sulok ng Recoleta Cemetery. Makikitang nakatayo ang estatwa ni Rufina at ang isang kamay ay nasa handle ng pinto ng mausoleum, finally emerging free. Ito ay monumento dala ng konsensya na nadama ng kanyang ina. Binago ng insidente ang nakasanayan sa pagpapalibing ng mga namatay sa Buenos Aires. Naglalagay na sila ng bell shrines sa mga kabaong kung sakaling magising ang mga patay.